Magandang araw! Ako nga pala si Ayesha Canzana at ngayon aaralin natin kung ano nga ba ang globalisasyong teknolohikal. Handa na ba kayong matuto? Kung oo, halina at alamin natin ito. So, ano nga ba ang globalisasyong teknolohikal? Ito ay tumutukoy sa paglago o paglawak ng paggamit ng teknolohiya tulad ng internet, social media, mobile phone, mobile phones at digital communication na nagbibigay ng daan na mas mabilis at mas malawak na ugnayan at interaksyon sa iba't ibang bansa. Sa madaling salita, ito ay ang pagsama-sama ng mundo dahil sa tulong ng teknolohiya. Paano ito nakakatulong sa globalisasyon? So, ang teknolohiya ay ang engine ng globalisasyon. Paano? Una is ang instant communication. It, sa isang click lamang ay nakakausap na natin ang mga tao sa ibang panig ng mundo. Wala na masyadong delay. Pangalawa is mabilis na tra- transaksyon. Pwede na tayong mag-order ng products, mag-transfer ng pera, mag-conduct ng business deals online. Ito ay international business agad. Pangatlo ay global information flow. Ang balita at impormasyon ay mabilis na kumalat. Halos sabay-sabay nating nalalaman ang mga nangyayari. Ang ugnayan naman ng Pilipinas sa ibang bansa, sa Pilipinas, malaki ang naitutulong ng teknolohiya sa ating international relations. Ang halimbawa nito ay ang O F Ws. Ang mga O F Ws o Filipino Overseas Workers ay madaling nakakausap ang kanilang pamilya sa Pinas dahil sa video calls at messaging apps. Nagpapatibay ito ng family ties kahit malayo. Next naman ay ang e-commerce. Mas madali para sa mga Pilipino na i-market ang ating mga produkto tulad ng crafts o food items sa global market via online platforms. Ngayon naman, tignan natin ang positibo at negatibong epekto ng teknolohiya sa iba't ibang aspekto. Una, ang aspekto ng ekonomiya. Ang positibong epekto ay paglago ng e-commerce. Mas madali para sa mga small businesses na mag-export sa global market sa pamamagitan ng platforms tulad ng Shopify at Etsy. Ang negatibong epekto ay job displacement. Ang paggamit ng automation at A I ay maaaring maging sanhi ng pagkawala ng ilang tradisyonal na trabaho, lalo na sa manufacturing at data encoding. Ang sa kultura at wikang aspekto naman, ang positibong epekto ay cultural exchange at soft power.
Ang Filipino content tulad ng musical, vlogs at pelikula ay mabilis na kumakalat sa buong mundo. Halimbawa, sa TikTok at sa YouTube. Lumalawak ang ating cultural influence. Sa negatibong epekto naman nito ay ang cultural homogenization, pagdagsa ng foreign content na maaaring magpahina sa pagpapahalaga sa sarili nating kultura at wika, at pagpanghihima, panghihimasok. Maaaring gamitin ng ibang bansa ang teknolohiya para sa para makialam sa ating local politics or cyber warfare. Sa aspekto naman ng lipunan at edukasyon, ang positibong epekto ay massive open online courses. Ang access sa libre na at dekalidad na kurso mula sa sikat na unibersidad tulad ng Harvard, Stanford at iba pa para sa lahat ng Pilipino. Ang negatibong epekto naman nito ay digital divide. Hindi lahat ay may access sa internet. Ang mga malalayong lugar na walang signal ay naiiwan, lalo na sa, lalo na sa larangan ng edukasyon. Unequal opportunities. At yun lamang para sa ating aralin ngayon. Sana ay may natutunan kayo. Paalam!